Ang aming uh, kafe at tsokola, tsokolea ay ah, ginagawa na ring souvenir ah, sa, sa mga ah, nagdiriwang ng kanilang ah, kasal, no?
Mm.
Oo.
Hmm.
At ah, ito ay naging popular na rin ngayon dahil ito ay ah, ang kakaibahan nito, U S P niya, ay ah, ito ay may coconut sugar. So mababa ang glycemic,
Mm.
Ay, gusto ko 'yan, oo.
glycemic index, thirty-five lang, ang regular sugar ay ah, halos fifty to sixty
Oo.
Mm, mm.
ang, ah, ang level, no?
Pansin ko nga hindi masyado matamis, oo.
Yes, yes.
Sige po, opo.
Oo, tapos fortified yan. Ah, va- may vitamins A, C, and E. Ah, katulad din ng kaf- coffee, may kafe din kami na may mga sampung ingredients.
Mm.
Ito ay ah, registered ng ah, Food and Drug Administration.
Mm, mm.
Hmm, mm, mm.
At ah, kung kanina ang ah, napagkwentuhan natin ay ah, tungkol sa sa ah, mga pag-ibigan, no? Ang kwento naman ng aming produkto, ah, naging kasosyo ko ang aking dating estudyante. At ah,
Mm.
Uh-huh.
nag-reconnect kami after two decades and a half.
Mm.
Hmm.
At ah, dito ko napatunayan na kahit pala kayo ay estudyante at guro, ako'y dating naging guro sa Central Escolar University, pwede kayong magka, nag-, maging magkasosyo sa hanap buhay.
Mm. Oo.
At ngayon, ah, dahil ang, ang inyong programa ay para sa pamilyang Pilipino,
Oo.
Mm.
naging parang pamilya kami.
Oo.
No? Sampu lang kami sa team, ah, halos lahat ay puro babae, konti lang lalaki. So dahil sa kagustuhan namin na ipatuloy ang advokasya kasi kami may katulong ng mga farmers
Mm.
Mm.
mula sa Mindanao, ah, Batangas, no, Cotabato at iba't iba pang lugar.
Mm.
Ah, sabi ko, gusto ko kasi ng chocolate eh. Tapos ah, ang medyo apelido ko, ah, medyo pinangalan ko dun sa chocolate brand namin.
Mm, mm.
Ah, sabi ko, gawan pa natin bukod sa kafe, ah, gawa
Oo, oo.
Mm.
tayo ng tsokolea.
Oo.
So dito nga nagpatuloy kasi ah, kami sa aming ah, pamilya, may lahi kami ng diabetes.
Mhm.
Mm.
So sabi ko, tama-tama, pwede kasi to kahit may type two diabetes ka.
Mm.
Tapos ako, may sakit din ako, no? May fatty liver. Siyempre medyo nagkakaedad na tayo.
Relate na relate tayo diyan, Julius.
Ay, mga bata, mga bata pa naman po kayong dalawa, no?
Diabetes. Oo.
So, pero gusto ko lang ikwento na itong, itong aming produkto, ito yung gusto namin na, na pwede kang mag-enjoy nang walang takot na tataas ang blood sugar o kaya ay makakaapekto sa iyong, ah, kalusugan.
Mm. Mm. Yeah. Tataas ang blood sugar, yeah. Yeah. Oo nga, oo.
Oo. So pang ano 'to, pang mga health conscious.
And old age. <laughs>
Oo, nag-iingat sa mataas na blood
Hindi naman, hindi naman.
Oo, oo.
sugar. Ano 'yan ma'am, kayo mismo ang gumagawa ng timpla? Oo.
Yes, ah, ang formula na to ay ah, galing sa amin.
Oo.
Ang uh, tsokolea actually ah, ay ah, pwedeng inumin ng mula apat na taon hanggang elderly.
Mm. Oo.
Mm.
At ang uh, kafea naman mula teenagers pataas ay pwede.
Oo.
Meron kaming tolling partner at katulad ng sinabi ko kanina, meron din kami mga farm, ah, ah, far- coconut farmers na naging kapartner.
Mm, mm. Oo.
Bakit coconut? Kasi di ba ang dami namang coconut natin sa Pilipinas, no?
Right, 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 oo.
Ah, mayaman tayo sa coconut at ah, ah, Tree of life ang coconut. Sabi namin, ba't di nating ah, gamitin?
Mm.
So when you, ah, ah, pag tinimpla mo siya, hindi mo na kailangan dagdagan pa ng ano, pampatamis.
Yeah.
Yes, eto na yung yes, eto na
All in na yun. Nandun na sa isang ano.
Mm.
eto na yung ah, kanyang ah, pampatamis.
Mm.
Oo, oo.
So, yun, eto yung aming ah, eto yung unique sa aming ah, brand.
Mm. Anong kaiba nito sa tablea? Yung inaano sa batirol, gano'n. Same ba? Same tablea?
Um, mas madali siyang itimpla,
Oo.
Mm.
tapos fortified siya eh.
Ah, kasi powdered siya.
Yes, powdered form, no?
Ayun.
Na, nasa ay, oo, pwede nating buk- ay, hindi, oh, sige.
Akala ko yung loob niyan kasi hindi ko nakikita. Akala ko mga ta oo, table. Hindi, okay lang, okay lang. Basta powdered siya, instant. Parang instant coffee.
Powdered form. Instant, yes.
Yan.
So may vitamins A, C, and E siya.
Ganda. Yeah.
Fortified drink ang ah, classification sa Food and Drug Administration.
Yeah. Mga magkano po yung ganyang isang cup?
Ito ay nagkakahalaga ng ah, tatlong daan na piso at itong coffee ay ah, sampu.
Is, isang, isang box pala, sorry. And then ilang ilang sachets? Sampu.
Tapos yung kape, ah, yes, ay two hundred eighty
So, parang thirty pesos isa.
Ayan, oh, babasahin ko
pesos.
Yeah.
yung ano niya, nutrition
thirty pesos siya.
So, yes.
facts niya. Oh, cholesterol, zero. Total fat, zero.
Yeah.
Oh, sodium, five percent.
Mm-hmm.
Mm-hmm.
Potassium, seven percent. Carbohydrate, seven percent.
Yeah.
Protein, three grams. Teka, hinahanap ko yung sugar. Meron ba sugar dito? Ayun.
Yan.
Meron, meron.
Sugar is fourteen grams.
Right, right.
Ayan. Per ano yan, ha? Per uh,
Sachet. Per serving.
Per serving.
content. Tama ba? Per
Per
Per serving.
serving? One
serving, per serving
Per serving lang yan.
sachet, no?
po.
One
Oo.
Yes.
sachet.
Per serving yan.
Yes po.
Ayan. Ayun. Ayun ang nutrition fact.
So, medyo, medyo mababa nga po siya kumpara
Oo. Yeah. Paano kayo
Oo.
sa
makokontak, ma'am, kung sin- may gustong mag-order for Christmas, di ba?
Ah, yes. Oo, tamang-tama.
Meron kayong Christmas packages like naka-ribbon siya, na red and green, meron kayong ganun.
Yes, meron kaming mga packages na gano'n at ka- katulad ng sinabi ko kanina, hindi lang to pwedeng pang mainit, pwede rin pang latte.
Yeah. Yeah.
Oo.
So makikita kami sa Cafe uh, Wellness in Every Cup, F B page namin.
Ah, yeah, yeah.
Oo.
Nasa cult- Yes.
Cafea Wellness in every cup. Okay.
ah, tapos ang tawag namin dito, Twinning for Good Health.
Oo.
Ah, kasi dalawa sila partner, Cafe and Chocolea.
Oh, cafe and chocolate, yeah.
Nasa Duty Free Philippines din kami at nasa Kultura branches at online.
Sa mga groceries, mabibili na rin yan?
Oh, tamo, partner.
Ah, sa Kultura pa lang, sir.
Kultura. O, dito sa ano, no?
Tsaka sa iba, ibang ah, S M, sa Real Food.
Mm-hmm.
S M.
Yeah.
Yes, yung pa lang. Medyo nagsisimula ang, ah, palang ipakilala ang aming chocolate drink dahil ito yung nag-umpisa nung
Oo. May ano ba kayo, ma'am? May Facebook kayo na pwedeng ano?
Ay, yung sinabi ko
Ah, yun na mismo.
Yun mismo, yun mismo.
kanina, yun na mismo yung fe-
Yun na. Pwede na sila mag-message doon, no?
Ah, yeah.
yes, yes, pwedeng
Ang
Ayan.
mag-message.
maganda, tumutulong sila sa mga cacao
Farmers. Saan ba galing ang
Yes.
farmers.
ano, chocolate? Anong klaseng halaman yan?
Anong uh, cacao
Ah, sa cacao.
Cacao.
mismo?
Uh, tayo sa Mindanao, marami tayong ganon.
Yes. Yes, oo.
Yeah.
Yu- marami kaming ah, parang ginawang partners, kinupkop.
Ah.
Yeah.
So siguro nagbumibilang ng tatlong daan na
Oo, oo.
Oo.
uh, pati pamilya at farmers na aming kinupkop na parang naging suki kami, tinutulungan namin sila, tinutulungan nila kami.
Oo. Yeah.
Ah, tama.
Yun naman ang
So may
Yan ang
kagandahan eh.
advokasya kami dito.
maganda. May advocacy eh.
If we buy local, we help the local farmers.
Yeah.
Tama yun.
So, anong Starbucks ganun din, no?
Mm.
Nagpa-partner bang Starbucks sa mga local coffee and ano,
Oo, meron din.
Ah, actually, y- yun ang, yun ang sanang gusto naming mangyari pero sinubukan namin pero hindi pa Hindi
cacao growers kaya? Oo.
Mm.
pa um, natutup, napupunta sa ganong ah,
Oo.
Ah.
arrangement.
Eto ba ma'am pwede rin sa mga malalamig na drinks?
Ah, yes.
Pwede 'no?
Katulad ng sinabi ko, pwede siyang gawing latte, pero i-dilute muna sa konting hot water,
Oo.
Oo, tama.
Oo.
tapos pwedeng samahan ng milk, pwedeng gawing shake.
Oo, gawin mong shake 'no?
Yes, yes.
Chocolate shake.
Parang
Chocolate shake, coffee shake.
Yeah.
Actually, pwede mo ring i-mix pareho.
Mm.
Oo, oo.
Pero ang timpla ng isang sachet ay ah, one hundred twenty milliliter water.
Oo.
Yeah, para hindi masyadong ano rin, yung baka wala ng lasa 'pag ginawa mong masyadong maraming tubig.
Yes, tapos tama lang ang texture.
Oo. Oh, sarap nga, eh, oh.
Yes, okey.